Hindi lahat na nagsusuot ng wig gusto lang umaura at saka lumandi. And for aesthetic purposes lang. Maraming oras ang itinatawid ng pagwiwig namin. 'Di ba?
Opo. Fashion po.
Bukod sa fashion, iniraraos kami ng pagwiwig namin. Because this wig gives us power.
Yes.
This gives us strength and hope and energy. No?
Yeah.
Kaya hindi kami nagwiwig lang para umarte. Ayun. Kaya meron din mga pwedeng magsabi na, tanggalin mo yung wig mo, okay lang naman yan, tatanggapin ka na. No. Lahat tayo nangangailangan ng kakapitan sa buhay. Yung iba sa lipstick, yung iba sa blush on, yung iba sa kilay, sa pilikmata, sa damit, sa bra, sa underwear, yung iba sa wig.
Yes. Damit. Mm. Yeah.
Di ba?
Opo.
Kaya mag-wig ka hanggat gusto mo. Kung minsan gusto mong lumaya, walang wig, nasa sayo yan.
Pwede din, yes.
Opo.
Di ba? Oo. At magagawa niya yan pag nanumbalik na yung kumpiyansa sa kanyang sarili.
Ito lang, mabigat din ginawa ni April para i-share yan sa atin.
Yeah.
Diba?
Oo.
Thank you, April.
Saludo kami sa iyo, April.
Thank you po.
Gaano kaganda sa'yo si April, Andre?
Sobrang ganda po.
Nakita mo siya ng walang wig?
Hindi pa po. Pero nakita ko na po siya nung nagsabi siya na may alopecia daw po siya.
Mm.
Pinakita niya po sa akin yun. Tapos nagulat po ako, sinabi ko, bakit ngayon mo lang sinabi yan? Ba't pinatagal mo pa? Tapos dun po, naiyak na po ako.
Mm.
Tapos sabi ko, kung kailangan mo ng karami, nandito lang ako. Pero hindi ko po pinababa yung self-confidence niya.
Mm.
Binilan ko pa po siya ng makeup, ano po, yung mga bagay na mga kailangan niya para sa kanya.
Love mo ba si Andre?
Po.
Oo.
Love mo pa ba si Andre?
May pagmamahal.
As a friend po, opo.
Yeah.
Opo. Hindi naman po kasi basta-basta nawala yung love ko din sa kanya.
Yeah.
Ikaw, Andre, love mo pa si April?
Opo, sobra po.
Eh, hindi kasi kaya tinatanong ko yan, ba't di nyo ba kayang ayusin na maging kayo uli?
Kasi tanggap niya lahat, pati pamilya, lahat na nangyayari sa...
Oo.
Ano, may girlfriend po kasi.
May girlfriend na
Mayari ako niya.
Ba't kailangan mo
<laughs>
siya.
silang sirain, Bong?
Sinabi mo?
Sorry, hindi ko kasi...
Ba't sinabi mo mahal mo, may girlfriend
Kim Chiu,
Ba't mahal ka pala eh?
pa pala?
ba't kailangan?
<laughs> Hindi ko alam.
Meron na eh.
Eh sabi niya mahal daw niya kasi.
Sa girlfriend, patawarin niyo kami ni...
As a friend po.
Patawarin yung girlfriend.
Oo. Diba? Kung mahal mo yung tao, ba't di mo matanggal yung wig mo?
Ayan.
Diba di mo mapakita eh?
Oo.
It's a process. Ano yun? Pinoproseso yun. Pero, pag yung taong yun, nakuha niya magtanggal ng wig sa harapan mo at ipakita niya talaga, isa lang ibig sabihin nun. Mahal ka niya at mahalaga ka sa kanya.
Mm-hmm.
Kampante siya sa'yo. Sigurado na siyang hindi mo siya huhusgahan. Diba?
Tama.
Nakita niyo na ba ako walang wig?
Patingin nga naman.
Kasasabi lang, di ba? Di natuto, Bong.
Process nga, Bong. Bong, process.
Bong, hindi natuto, Bong.
Sorry, sorry. Hindi, nakita ko na yan.
Process.
Kasi, oo, kasi
Nakita mo na.
Oo.
mahal natin si Vice at mahal, may tiwala siya sa atin.
Yeah.
Naramdaman ko kasi yun. Kasi pamilya tayo.
Oo.
Yes.
Pero kung gusto niya naman, eh, kaya ko
Huwag na.
Hindi.
naman.
Di naman. Okay na kami,
Sandali lang, sandali lang.
Hindi naman na.
okay na.
Hindi.
Wag, wag.
Mama,
Kasi kami ready eh. Yung mga kadla people tanongin natin, ready, ready.
Oo.
Oh, hindi.
process.
Tanggap nila ako, no?
Oo.
May wig o wala, may tumatanggap dito.
At tanggap na tanggap ka, Bet.
Bukod kay Ayon, mahal ako ng nanay ko.
Oo.
Tama.
Mahal ako ng mga kapatid ko.
Oo.
May wig o wala, mahal ako ng pamilya ko.
Kami!
Mahal ako ni Lord.
Kami.
Oo.
In time. Huwag kang magmadali. In your time.
Vice Ganda! Mahal ka namin.
Hindi.
Mahal ka namin.
Lolo niya to. <laughs> Diba? This is not for me. For people like you. For people like you.
Ay, po.
Kung makakapagbigay ako sa inyo, kahit katiting lang na lakas, hindi ko pagdadamot yon para to sa mga taong tulad mo. In time, matatanggal nyo din yan. No pressure in your time. Paghanda na kayo. Diba? Tapos meron kang makakasama sa bahay, sa pagtulog, nakayakap sa'yo, sa halikan yung ulo mo, tapos mag-I love you bago matulog.
Ganda ni Meme Vice. Ang ganda po ni Meme Vice.
Yeah.
Ikaw din. Ikaw din. Andre, pa-blower na lang muna to, ikakabit ko sa ano. Bago tayo magpatuloy.
Ano ba blower?
Sa paano?
Balik, babalik.
<laughs>
Ibabalik,
Balik,
Eh,
ibabalik, ibabalik.
babalik.
bababalik yan, bababalik.
Asan si Bern? Si Bern, halika dito, Bern.
Bern, sorry. Ang tagal niya itong dinikit, Day. Halika, Bern.
Andiyan si Bern, andiyan si Bern.
Ano bang size mo dito? <laughs> Ayan.
Parang,
Ito ang ano ko. Ito ang isa sa mga saviors ko, no?
Fairy
yes.
Oo.
Godmother.
Ayan, pwede na yan. Okay pa tayo dito.
Masyado mataas.
Mga kaibigan, pag-usapan po natin ang totoong issue
Wag! Wag!
Masyado mataas.
rito.
Mauta sa internet yan!
Pag-usapan natin ang issue ng bayan. Ano ba talaga ang hinaharap nating mga Pilipino?
Ibaba mo konti.
Sandali lang.
Kaya nyo pa ba?
Masyadong mababa.
Belo?
Ayan.
Kasal mo ko.
Ayan na si Bern.
<laughs>
Uy, parang na-inlove sa'yo si Andre.
Ay!
May girlfriend na si Andre eh. May girlfriend na eh.
Nakita ko yung ngiti ni Andy, gumanyan sa akin.
Ay, <laughs> Andre, gusto mo makilala ng nanay ko?
Oo. Grabe yung ginamit na pandikit sa'yo. Kanin lang pala.
<laughs> Oh, galing pa sa ngipin yan, ha. Galing pa yan sa ngipin. Ito naman, April, tagal-tagal ko nag-blush on ngayon, ha. Naluhaan yung blush on ko.
I love you, April.
Yeah, we love April.
Thank you po.